What's up guys? Welcome back to another video and welcome back to Baguio! Charot lang guys. So late ko lang po na-edit po itong vlog na ito. <laughs> At ito po yung biglaan din namin pagpunta na hapon na. So umabot na po kami ng gabi. And sakto alas siyete po, around seven, nandito na po kami sa S M Baguio. At nag-dinner kami dyan. So healthy living tayo ngayon guys. Guys, walang S no? So, yan, nag-pad thai tayo. So, kain-kain lang para, ano, kunyari healthy, <laughs> gano'n. Tapos, konting gala lang tayo dito, guys. So, nasa taas na po tayo. At para makita po natin yung view ng buong city. Ayan, guys. So, napakagandang tignan po talaga yung mga ilaw, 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 ilaw dito. So, kahit hindi Pasko nung na-shoot ko to, guys. Diba? Mukhang Pasko sa mga ilaw ng kabahayan, tas ng mga establishment. <laughs> Nakakatuwa lang, guys. So, ang tagal no na hindi ko po ito na i-post. Siguro mga glimpse of ano video na post ko lang. Yung reels, lakad-lakad. Pero this time guys, kailangan ko nang bawasan yung mga videos sa phone ko. At ayan, nakapag night market tayo dito, window shopping, kasi nga biglaan lang, pati budget. Lagi na lang ng biglaan, no? Tapos yung budget biglaan din. Um, gusto mo mag-shopping spree naman minsan pag medyo umasenso-asenso tayo. Ayan, wag kayo kasing mag-skip ng ads ko dito sa YouTube. Tapos sa Facebook, ano naman, di ba? <laughs> Para manood naman yun. <laughs> Charot lang. Ayan guys, so kumain din po tayo ng Korean chuchu, street foods. And ayan, uwian na kaagad. Joke. Pero ano, naka-stay lang po kami sa boarding ng kapatid ni Madam Ten. Guys, part two na tayo.